Sabi niya ano ah.
Hello. Oo, nagbayad na si mama mo, twenty.
Hello po.
Oo, natuwa nga ako dahil mama mo nagbabayad.
Ito na eh, si mama kasi utang-utang pa eh.
Hindi katulad ng ibang nanay dyan, lagi wala. Oh, Buwisit na yan. Panay utang-utang, hindi man marunong magbayad.
Hindi naman siguro si mama yan.
Oy.
Ay, hello po.
Hello, wait lang.
Magandang hapon po.
Hello, good afternoon. Asan si mama mo?
Magandang Wala po eh. Tulog po siya, umalis. Umalis po daw.
Tulog, umalis. Dami niyo dahilan pag ako punta na dito.
Eh di kanina. Kanina po kasi pala tulog ngayon umalis. Kakaalis lang po. Naku, nagkasalisihan na naman kayo.
Kunyari ka pa, dyan lang mama mo. Natutulog.
Ah, hindi po. Umalis mo talaga. Wala. Wala nga dyan. Yung mga tsinelas na yan, hindi sa kanya.
Ay, ang dami tsinelas.
Hindi sa kanya yan. Sa pamangkin niya yan. Mga, hmm, mga pinsan ko po. Bandya ngayon, nagbabanding.
Ikaw, pinagtatakpan mo mama mo.
Ha?
Pinagtatakpan mo.
Hindi po. Wala po talaga.
Pag ako punta dito, doorbell, T V na mamatay.
Baka po nag-brown out nun.
Nag-brown out, hindi nag-brown out yun, nakabukas sa ilaw.
Oh?
Tapos pag, pagpupunta ako dito, kapag wala ako dito, nakatali aso. Pagpunta ako, pakawalaan nyo aso. Ano, para alis ako, para di ko kayo singil.
Ah, baka lang siya. Hindi po, hindi naman po ganun. Pinapakawalan po kasi talaga namin pag natatatae.
Ako, bihira lang kami magalit.
Sorry po. Pasensya na po.
Pag ako nagalit ko,
Oy, so, sir, sorry po, sorry po.
kukuhanan kita.
Sorry po. Ano, magkano?
Ako, mabait ako na tao.
Magkano na lang po ba utang ni mama?
Utang ni mama mo, ito na lang, three thousand five hundred thirty.
Ang laki, ang laki naman yan. Ang laki naman yung utang sa'yo ni mama.
Umorder siya sa akin ng kaldero.
Kaldero three thousand, mahal naman nun. Ano, o shopping?
Hindi, kaya, kaya mahal. Dahil may laman na yun, meron na yung bigas, saka ano, may ulam. Kaya mahal.
Ay.
Eh sabi naman ni mama mo, kuha siya. Ako, huwag mo ko sisihin.
So, ganun ba? May bigas na. Meron pa lang ganun? Yung kaldero may bigas na, tsaka may ulam na.
May ulam na, luto na yung kanin. Asan si mama mo?
Ah, wala po eh. Wala po.
Elijah!
Wala po dyan.
Ikaw lagi na lang wala pag ako punta. Putang ina mo.
Uy, huwag mo pumurahin nanay ko. Grabe naman kayo.
Ako, sobrang galit na dyan sa mama mo.
Grabe naman po kayo. Babayaran ko naman. Magkano ba hulog niyo sa'yo kada araw?
Byinti Byinti na lang, hindi pa niya mabayadan.
Wala rin ng pera. Naghanap ako mautangan ngayon eh.
O sakto, sige, pautangin kita.
Ha?
Sana hindi ka katulad ni mama mo.
Oh, wait lang po ah.
Sa kailangan utang, ako lapitan, madala ko lapitan.
Ano po mga
Tapos kayo, hirap kayo hanapin pagbayad.
Pi.
Kayo, kayo mga kupal.
Grabe naman, di naman po. Grabe naman kayo mag magsalita sa akin. Magkano po ba kahit mga ano, mga five hundred lang utang ito, pang-apply ko lang.
Ano? Ah, sakto.
five six kayo, di ba?
Nagpapautang ako five six.
Oo, six hundred nasa...
Pa, pautangin kita five hundred, bayad mo six thousand.
Oh. Grabe, ang laki naman. Grabe naman kademonyo ka naman yan.
five six. Ah? Ah?
Grabe naman kademonyo ka, hayop ka naman yan. Hindi, hindi ka ba karmahin yan?
Bakit naman?
Grabe, five hundred, six thousand yung balik.
Ganun ang ibig sabihin ng five six.
five hundred, six hundred ang balik. Ayun ang five six. Grabe.
Tanga! Hindi ganun sa akin five six.
Grabe.
Utang ka sa akin five hundred, balik sa akin six thousand.
Ang laki. Ang laki niyan, sir. Hindi ka ba karmahin yan?
Ikaw, ayaw mo ba?
Ha?
Ayaw ba utang? Wait lang.
Hindi na.
Bilang lang ako ng mga nagbabayad sa akin.
Dami, dami mo na lo.
Sakto, mama mo na lang din nagbabayad. Yang mama mo na yan, pag nakakasalubong ko, iwas sa akin. Pag uutang siya, harang pa niya ako.
Uy. Uy, baka grabe na.
Pag ano, pag, pag kikita ko siya sa daan, umiiwas siya, gumaganon siya.
Umiiwas siya sa'yo. Baka hindi ko mama yon. <laughs> Hindi, hindi si mama yon.
Malakas siya umiwas, hahalata ko.
Baka ibang mama yon.
Tapos pag uutang, tapos pag uutang siya sa akin, ganito siya sa motor ko.
<laughs> Grabe naman yun.
Grabe yan, mama mo.
Grabe naman yun. Baka sige.
Sobrang gulang ng mama mo na yan.
Sige, baka makabayad ako sa'yo, pautang na lang ako.
O sige, wait lang. Meron muna ako i- ano sa'yo, baka gusto mo utangin.
Ano yun?
Ito. Baka gusto mo to utang. Binti-binti lang to araw-araw.
Ha? Trophy? Ano yan? Para saan yan?
Kahit wala ka achievement, at least meron ka mapagmalaki.
Hindi, oo, trophy.